Yan guys, itong momo na to. Ang laman nito ay in slow by chicken. O, diba? Ayan guys. Tapos kami mag-shopping. So, kakain kami sa isang restaurant. Um, kakain kami ng momo. Nepali food. Ayan. Try natin. Dati na kami pumupunta dito pero ngayon lang kami babalik. Pakita ko sa inyo <laughs> guys. Hi guys. Nag-aantay kami ngayon ng order. So, tikman natin guys yung ano nila, yung momo. Momo Nepali. Yung mga tao dito guys sa restaurant, mostly kumakain mga Nepali din. Paborito ko yun guys, pero pakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi nilang momo. Ayan, maraming tao dito guys na mga Nepali. Dinadayo talaga tong Nepali restaurant dahil sa momo. Ito yung mga pinaka the best na pagkain nilang ano sa Nepal. So, kaya pumunta kami dito dahil lang sa momo. Pero dahil yung mata ko, mabilis makakita ng mga bibilin-bilin. So, ang hirap talaga pag lumabas guys. Ang mata ko kasi hindi mapigilan yung anong nakita. Alam mo yun? Maraming magaganda, ganyan. Naiisip mo yung family mo kung sino yung gusto mong bilhan. Ayan.
Antayin natin guys yung order nating momo. Lumipat ako dito sa kabilang side kasi dun sa kabilang side guys, sobrang daming tao. Eh, kailangan natin ngayon ng social distancing. So, lumipat kami dito sa medyo walang ganong taong side para may distancing. Mahirap na, di ba? Kasi ngayon dito yung mga tao, parang hindi na sila takot sa mga, alam mo na. So, pat, ano na lang ngayon guys, para, kumbaga palakasan na lang ng immune system. Kailangan malakas. Lagi kang kumakain para healthy. Na hindi ka matamaan ng sakit. Ganon. Guys, happy happy Valentine's pala sa mga nagse-celebrate ngayon ng Valentine's. Especially sa mama ko, sa family ko, sa mga kapatid ko dyan sa Vancouver, sa Canada, sa Calgary, tsaka sa brother ko. Happy, happy Valentine's Day sa lahat. Uh, sana na-enjoy niyo yung Valentine's. At sa mama ko, kanina nag-video call kami, napaka ano niya, kumakain siya ng pizza. Masaya na siya sa ganun guys. Kasi hindi naman pwede dun sa Pinas, ano, sa Philippines na lumalabas ngayon kasi mahigpit na gawa nga ng pandemic. Ang tagal ng order namin guys. Gutom na ako. Ang tagal pala gawin yung momo. Hi Momo, nasaan ka na? Ba't ang tagal mong dumating? Thank you.
म त Bur Dubai आएको छु दाइ।
Guys, ito na yung ano.
Bur Dubai आएको छु।
Tcharan! Ang momo.
हजुर।
Yan.
यस्तै घुम्दै आएको अनि त्यहाँनिर बोट चढ्नु मन लाग्यो अरे, अनि त्यहाँनिर घुम्दै घुम्दै अनि यता के भन्छ, hello.
Tara guys, kain tayo. Guys, tikman na natin yung momo nila.
hello.
Momo.
ए ल, त्यही त त्यही त म तपाईँसँग भोलि भोलि म कुरा गर्छु नि ल।
Sa Pinas to, momo. Yung nakakatakot momo.
ल ल, गुड नाइट दाइ।
Ito guys, chicken momo with soup. I-try natin. <laughs> Ang anghang.
We love your voice and they, they, they cannot hear your voice.
Meron kasi akong kasamang teacher. Kaya sabi niya, lakasan ko daw boses ko. <laughs> Hindi ako makalakas guys kasi ang daming tao dito. Yan guys, itong momo na to. Ang laman nito ay in slow by chicken. O, diba? Ang sarap. Tsaka bago ka mag-order nito guys, pag nag-order ka, tsaka pa lang nila ginagawa. Hindi siya yung naka-frozen lang, tsaka initin. Ito bagong gawa talaga siya. Tsaka kaya maraming kumakain dito. Yan, kain tayo guys. Ang sarap.
<laughs> Tapos na akong kumain. <laughs> Nakatatlong order kami. Sobrang sarap ng momo. Ito guys yung Mount Everest. Pinangalan nila yan sa Mount Everest, sa pinaka-highest mountain in the whole world. Ayan, kaya pinangalan nila kasi yung may-ari niyan guys, Nepali. So, lahat kaya lahat din mostly ng customer nila is mga Nepali. Ayan yung uh, drawing nila sa labas ng shop is Mount Everest. So, pinangalan nila is Everest Restaurant. So, sobrang busog ako guys. So, ngayon, maglakad-lakad na tayo pa uwi. Tapos na rin tayong mag-shopping. Ayan. Uwi na tayo guys.
Grabe guys yung usok. Yung tampocho niya guys. O diba guys, nag-enjoy naman tayo sa ating Valentines Day. <laughs> Ayan guys, nakikita nyo. Ang ganda oh. Ayan. Happy, happy Valentines everyone. Feeling ko guys, nasa ano ako, nasa Pilipinas. Papunta akong Boracay. <laughs> Papunta ako guys, Boracay. <laughs> Nag-enjoy ako guys sa aking Valentines Day. Kasi dami kong ano, ano, gift. <laughs> Dami kong Ah, nandito na kami. Ang bilis namin makarating. Nahingal ako guys sa sobrang busog.